Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Ah, welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, ay isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay tungkol po kung kailan ba dapat iturok yung mga vaccination sa ating mga alagang inahing baboy at saka sa mga biik po mga kaibigan. Kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tamang uh, pagturok o tamang panahon ng pagturok ng mga vaccination doon po sa ating mga alagang inahing baboy at saka mga biik po mga kaibigan. Ang kadalasan po nating tinuturok ng mga vaccination sa ating mga alagang inahing baboy o mga biik ay uh, yung parvovirus at saka hog cholera. Kasi po, uh, yung parvovirus kasi para maiwasan po natin na magkaroon ng parvo yung ating mga alagang inahin. Ang epekto po kasi ng parvovirus sa ating mga inahing baboy ay namamatay at saka nalulusaw yung mga biik. Pansinin nyo kapag yung inahing baboy nyo po ay nanganak ng mga biik po na mga lusaw o kaya mga biik po na mga underdeveloped o mga maitim na biik, yan po ay uh, dahilan o yan po yung sanhi ng mga uh, pag-infect uh, ng parvovirus. Kaya para maiwasan natin yung ganyan, tayo po ay magturok ng parvo vaccine sa ating mga alagang inahing baboy. O kaya atin pong linising mabuti yung ating kulungan. Dapat wala pong naiwan na feeds, nang sa ganon, yung mga daga po ay hindi po pabalik-balik sa ating kulungan. Kasi yung daga po ay isa po yan sa carrier ng parvovirus. Uh, kapag napunta po yung daga dito sa ating kulungan at saka kinakain po nila yung mga natira-tirang feeds at saka umiihi po yung mga daga at tumatae sa loob ng kulungan nating inahing baboy, at habang kumakain yung ating inahing baboy ay nakakain lang yung mga dumi ng daga at saka naiinom po nila yung ihi ng daga, yan po may chance o posibilidad po na magkaroon ng uh, parvo uh, virus infection ng ating mga alagang baboy, lalo-lalo na kapag yung daga po ay infected o carrier ng uh, parvovirus. So to be safe po mga kaibigan, uh, tayo po ay magtuturok ng parvo vaccine. So ang tamang pagturok po ng mga vaccination katulad ng parvo at saka hog cholera, kapag sa mga biik po mga kaibigan, tayo po ay magtuturok ng nasa three weeks of age mula pong ipinanganak yung mga biik. So magtuturok po tayo ng parvovirus vaccine or hog cholera vaccination.
Kapag sa kaso naman po ng inahing baboy na ating pong tuturukan ng uh, vaccination, lalo na kapag uh, parvo uh, vaccination, dapat two weeks before tayo magpapabulog sa ating mga inahing baboy, atin pong tuturukan. Kasi po, mayroon pa yung time na i-absorb ng katawan. Kapag tayo po'y uh, nagtuturok ng vaccination ngayon at saka kinabukasan po, atin po ng pinabulugan yung ating mga inahing baboy, wala po yung tamang absorption. Dapat niyan, two weeks bago tayo magpapabulog, dapat naturukan na po yung ating mga inahing baboy. Nang sa ganon, ma-absorb ng system ng katawan ng ating inahing baboy yung vaccination natin pong uh, itinuturok sa kanila. Para kapag nabuntis yung inahing baboy ay magkaroon na po siya ng protection kasi na-absorb na po ng katawan. Then sa hog cholera po mga kaibigan, ganon pa rin. Uh, to be safe then, two weeks kayo magbigay ng mga vaccination bago tayo po magpapabulog sa ating mga inahing baboy. Ang tanong po nating subscriber ay, kapag yung inahing baboy niya po ay uh, nag nanganak na po at saka nagpapadede, then after walay, uh, five to seven days maghihit na po yan. So dapat na pong pabulugan. So kailan ba dapat niyang turukan ng parvo vaccination? Ang parvo vaccination po mga kaibigan ay pwede po nating iturok sa ating mga alagang inahing baboy twice a year. So ibig sabihin ng twice a year ay every six months po natin ibinibigay. So kapag nanganak yung ating inahing baboy at saka siya po ay nasa loob pala ng span of six months mula tayo nagturok ng uh, parvo vaccination, ay pwede pa po yan. Kapag inahing baboy niyo po mga kaibigan ay naturukan ng parvovirus, then nanganak siya with a span of six months, ay pwede pa po kayong hindi po magturok. Kasi nga, ang parvo vaccination ay pwede nating ibigay sa ating inahing baboy twice a year. Pero kapag yung inahing baboy niyo po ay nanganak ngayon at saka nagpapadidi siya sa loob ng isang buwan, then after thirty days kayo po ay nagwalay, huwag na po kayong magbigay ng parvo vaccination kapag siya po ay naglalandi na po. Kasi po yung inahing baboy kasi, after one week po kayo nagwalay ng mga biik sa kanila, yan po ay maglalandi with a span of five to seven days. So, huwag na po kayo magturok ng parvo vaccination. Ang gawin nyo dyan, linisin nyo lang yung mabuti yung kanyang kulungan, o kaya naman, habang dumalaga pa yung inahing baboy nyo, ay nagkaroon kayo ng maintenance ng uh, parvo vaccination every uh, six months o twice a year. Mula five months hanggang sila po'y mabulugan para magkaroon talaga silang immunity. Nang sa ganon, kapag, nagbun, uh, kapag sila po'y uh, nanganak na at saka magpapabulog kayo uli, ay hindi na po kayo magpoproblema sa kanila. Pinaka-importante po mga kaibigan, linising mabuti po yung kulungan ng ating mga inahing baboy. Yan lang po para makaiwas po tayo sa anumang sakit na posible po makukuha ng ating po mga alagang inahing baboy po mga kaibigan.
So yan po yung ating vlog ngayon. Sana naman po ako'y nakapagbigay sa iyo ng konting kaalaman po tungkol po kung kailan ba dapat iturok yung mga vaccination sa ating mga alagang inahing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!